Ayon kay Bulacan Governor Daniel Fernando, hihintayin lang muna niya ang mga naunang investigasyon bago sila magsagawa ng bukod na investigasyon sa lalawigan. Nilinaw naman ng gobernador na wala silang alam o koneksyon sa mga flood control projects lalo na sa Calumpit at Hagonoy. Kamakailan lamang pinuntahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang flood control project sa Bulacan at natuklasang ito'y mga ghost project.
Hindi naman nagdaan sa amin talaga yan sa totoo lamang. Ha? Hindi talaga sa amin nagdaan. And even the courtesy call namin, hindi nagdaan sa amin even the courtesy call nagdaan. Pero yung masasabi kong ghost project, eh, sila nakakaalam nun eh. Hindi ko naman alam talaga yung mga ghost project nila. Sila nakakaalam nun. Yung national government.
Hindi ako magsosorry. Ito ang mariing giniit ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na hindi siya magbibigay ng public apology sa mga kongresistang umano'y tinamaan ng kanyang mga pahayag kaugnay ng isyu ng katiwalian.
Bakit naman ako mag-public apology? <laughs> Bakit naman ako Sinabi ko na yan eh. <laughs> Sinabi ko na yan eh. At the end of the day, I will not. I will not. I will not. Yeah. Tingnan nga natin kung saan pupunta yung kanilang investigasyon o yung kanilang committee hearing.
Opo, dalawa na po silang nagsabi.
Hintayin natin. Pero hindi ako mag-apologize.
Ayon kay Magalong, malinaw kung sino ang tunay na sumisira sa imahe ng institusyon, hindi siya, kundi mismo mga mambabatas na sangkot umano sa anomalya.
Unang-una, hindi ako mag-apologize sa kanila. Sila dapat ang mag-apologize sa taong bayan, sa kanilang mga pinaggagawa. Isipin mo, alam naman nila na marami sa kanilang kasamahan involved sa katiwalian. Pero nananahimik sila. Alam ko marami rin sa kanila matitino yan. Pero masama, ano, pinabayaan lang natin. Pinabayaan, no? Nananahimik dahil nga ayaw nilang, kumbaga, ang nangyari sa kanila is tolerance.
Matatandaan na giniit ni Manila 6th District Representative Benny Abante na nararapat lamang magbigay ng public apology si Baguio City Mayor Benjamin Magalong matapos itong tawaging moro-moro ang nakaambang investigasyon ng Kamara sa flood control projects. Ayon kay Abante, isang insulto sa institusyon ang pahayag ni Magalong at hindi dapat lahatin ang mga kongresista. Giit naman ng alkalde, matagal nang malinaw sa mga kapwa kongresista kung ano ang nangyayari, ngunit pinili umano ng iba na manahimik. Dagdag pa
Parang ang lawak ng korupsyon sa DPWH. Anong nire-recommend niyo dapat gawin?
Well, heads must roll.
Maaring umabot pa ng 10 Senate hearing ang gagawing pagbusisi ng Senado sa lawak ng saklaw ng mga anomalya sa flood control projects. Ito ang inihayag ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada kasunod ng pagbubunyag ni Senador Panfilo Lacson ng aniyay garapal na korupsyon sa naturang mga proyekto. Ayon kay Senador Estrada, sinusuportahan niya ang mga isiniwalat na impormasyon ni Senador Lacson kung saan pinangalanan pa nito ang ilan umanong sangkot sa anomalya. Kaya inaasahan ni Senador Jinggoy ang partisipasyon ng mga ito sa mga susunod na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee.
Yes, they have to be present. Patatawag siguro natin sila yung mga district engineers, of course, ng Bulacan and Mindoro, and pati yung COA. Kasi hindi magpo-prosper ang ghost project kung walang cooperation ng COA.
Kaugnay nito, sinabi ng senador na hindi niya tiyak kung may ilang empleyado ng DPWH ang tumatayo ring kontraktor. Ngunit malaki anya ang posibilidad na sila-sila rin ang nagpapaikot ng mga kontrata. Habang ipinauubaya na nito kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagdedesisyon kung dapat magbitiw sa pwesto si DPWH Secretary Manuel Bonoan.
Mr. President, PBBM, sibakin nyo na po si Secretary Bonoan dyan sa DPWH. Kayo na po ang nagsabi, galit na ho kayo. Kami rin po ay galit na galit na dahil pera ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino ang pinag-uusapan dito. At sinong ahensya ba ang nasa ulo na niyang mga maanomalya na flood control project? Hindi ba DPWH?
Para naman kay Bacolod Lone District Representative Albee Benitez, ang prinsipyo ng command responsibility ang humihingi ng pagbibitiw ni Bonoan. Paliwanag ng kongresista, kung ang simpleng bagay na ganito ay hindi nakikita, maaari anyang marami pang kritikal na proyekto ay may katulad na estado. Gaya anya ng sinabi ng Pangulo sa kanyang SONA, buwelta nito kay Bonoan ay mahiya naman ito at magbitiw na sa pwesto. Asher.
Aprobado na sa plenaryo ng Kamara ang gagawing pagdinig ng House Infracom sa maanumalyang proyekto kontra baha ng pamahalaan. Binubuo ang Infracom ng House Committee on Public Accounts, Public Works and Highways at Good Government and Public Accountability. 2 linggo mula ngayon, posibleng isagawa ang una nitong pagdinig. Pagtitiyak ni House Committee on Public Accounts Chairperson at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, hindi magagamit ang pagdinig ng House Infracom para pagtakpan ang mga mambabatas na sinasabing sangkot sa mga maanomalyang flood control projects.
Tugon din ito ng kongresista matapos igiit ni House Deputy Minority Leader at Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na posibleng conflict of interest ang legislative inquiry dahil sa mga ulat at hinalang may mga mambabatas na involved sa irregularidad at katiwalian sa government projects.
Bukod sa malamig na klima, kilala ang bayan ng Silang bilang isa sa mga upland town sa Cavite na halos hindi nakararanas ng matinding pagbaha. Pero base sa sumbong sa Pangulo.ph mula 2022, mayroong naitalang at least 19 flood control projects dito. Ang main focus, flood prevention structures sa mga ilog ng San Isidro at Imus. Nakatanggap ang aming team ng ilang reklamo sa mga residente ng Barangay Tubuan 1 patungkol sa tila palpak na flood control projects sa kanilang lugar. Sa sumbong sa Pangulo.ph, napag-alaman namin na ang kanilang inirereklamong proyekto ay ang ilang daang metrong revetment along Imus River. Kwento ni Reginald de la Peña, isa sa mga residenteng nakatira malapit dito, alas 4 ng umaga nang bigla na lamang silang magising sa lakas ng pagguho nito noong panahon ng habagat bago ang SONA ni PBBM.
4 a.m. biglang may bumagsak na parang eroplano na napakalakas talaga kasi mataas yun eh. Halos kasing laki ng building yun eh. Labasan talaga kaming limang bahay doon dahil para talagang eroplano bago yung mga anod ng bato, para kang nagpuputo ka ng mga ano.
Kwento pa niya, hindi naman daw talaga binabaha ang kanilang lugar. 52 years old na si Reginald at dito lumaki sa bayan ng Silang. Kaya ipinagtataka raw niya kung bakit nagdesisyon ang DPWH na magtayo bigla ng flood control project sa lugar.
Wala, walang baha sa amin. Paliguan namin yun. May mga nahuhuli pa nga kami mga hito dyan, tsaka mga tilapiyang maliliit. Talagang laruan namin nung araw yun.
Ni Reginald sa karugtong ng Imus River Revetment sa kabilang barangay. Pero iba na muli ang may hawak ng kontrata, isang Prime Pacific Marine and Industrial Services Corporation at nagkakahalaga ng halos 78.2 million pesos. Ang muli naming naabutan, sira-sirang revetment structures. Ayon kay retired Major General Arnold Mancita, presidente ng Silang Sagip Kalikasan, isang taon nang nakatiwangwang ang proyektong ito.
Ito nga po ang nasirang ito sa Pacific ay natapos po ito noong 2023. Tapos after one year, nung Bagyong Kristine, hindi man po direct hit ang Silang, ay nagiba na po itong 60 meters na ito, part of the 600 meters.
Gaya ng kwento ni Reginald, hindi naman daw talaga bahain ang bayan ng Silang, kaya matagal nang tinututulan ng kanilang environmental group ang mga flood control project sa lugar. Bukod daw kasi